Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating pong lahat. Uh, welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong March ten at March eleven, twenty twenty-four. Sa mga subscribers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March ten. At ayun mga idol, dito po tayo sa March, yun po ay tres pa rin po tayo rito. At adjust sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify pa rin po natin sila. zero plus three is three, one plus zero is one, at two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun din. three plus one is four, at one plus six is seven. Dito pa rin po sa bandang baba, ganun pa rin, add lang natin, four plus seven is eleven. At yan po yung unang numero natin dyan, meron tayong onse. At yung pangalawa, kapares na numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlo dyan. three plus one plus six is ten. Yan naman po yung pangalawang numero natin, o yung kapares, kapares na numero, meron tayong G's. At meron rin po tayo dyan kombinasyon. Ito, pwede na po natin matayan yan, G's onse. O kaya naman po ay onse G's. Yan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits po parehas, yan, simplify muna natin yan bago natin isumada. Dito po tayo sa G's, yan, one plus zero is one. At sa onse naman, one plus one is two. Yan po ang isusumada natin, one at saka two. Uh, unahin natin ang one, kunin po muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Kinuha rin natin dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At itong thirty-seven, ayan, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At yung twenty-eight, ayan mga idol, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Uh, dito naman po sa two, ayan, kunin muna natin yung eleven, ayan, sumada eleven, one plus one is two. Kinuha rin natin ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Ayan, two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yun po yung mga numero po natin sa atin pong sumada sa petsa para ngayong March ten. Meron tayong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin yung ten, ten at twenty-nine.
Then eleven at twenty-eight. Then nineteen and thirty-five. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin dito sa ating sumada ngayong March ten. Meron tayong ten twenty-nine, eleven twenty-eight at nineteen thirty-five. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Mga sample lang po yung mga yan. Pero kung nagustuhan nyo po sila, ay pwedeng pwede rin po natin itong makuha o matayan din po. O kaya naman magdagdag o kumuha dito sa taas. Ayan, kaya na lang po yung pumili kung ano po po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March ten. At next natin, yung atin pong advance sumada. Para naman po ngayong March eleven. At ayun mga idol, dito tayo sa March. Yan po ay tres pa rin tayo rito. eleven naman sa petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, March eleven, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three, one plus one is two, at two plus four is six. Dito rin po sa gitna. Ayan, add lang natin. three plus two is five, at two plus six is eight. Ganun din po sa bandang baba. five plus eight is thirteen. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong thirteen. At yung pangalawa o kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito. three plus two plus six is eleven. Yan naman po ang ating pangalawang numero o kapares na numero. eleven naman po. At pwede na po natin matayin yung kombinasyon na yan. eleven trese o kaya naman ay trese onse. Yan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila kagaya sa kabila, ayan, simplify muna natin. Unahin po natin ang eleven. one plus one, yan po ay two. At sa thirteen naman, one plus three is four. Ito ang isusumada natin, two at four. Unahin natin ang two, kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. At yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman po sa four, kunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po itong thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong March eleven. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung thirteen at twenty-nine.
Ayan mga idol, at onse, trenta y uno. Ayan. Then thirty-eight at twenty-two. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan niyo po sila ay pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Ayan, meron tayong trese twenty-nine, onse trenta y uno at trenta y otso twenty-two. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March ten at March eleven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat pong muli.